Ito, wala nang usap-usap to. Katay na agad ha. Pangalan mo ulit.
Bernadette Abalos, yung kapatid ko po.
Hindi, ikaw muna.
Griselda Abalos.
Oh, ititiyakin ko lang sa'yo na wala na. Kasi ang panggagamot ni Apo Chalyn gusto ko, ah, pinag-aaralan nyo rin, no?
Opo.
Sa'yo wala na makita. Hmm, sa doktor.
Wala po.
Wala.
Wala po.
Engkanto.
Wala po.
Wala. Kulam?
Wala po.
Wala. Pangalan nung ano, Ber- Bernadette?
Bernadette Abalos.
Abalos. O, ito yung kulam sa kanya, oh. Sige.
Ah!
Pangalan niya yan, ha? Ito naman ang ito. Wala akong makita. Wala. Ito naman sa doktor.
Wala.
Wala. O, kay Bernadette to, ha.
Basag pala. Ah!
Satora Repote Pera Rotas, Lara Manarim, Nana Dayos.
Ah! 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 Ah!
Okay. Okay na. Um, eto, may karga, may karga to. Lahat kayo magsipagligo, no? Pamilya. Ang um, gawin nyo, yung container na asul, yung binabibili natin sa refilling station, ibuhos nyo to. Lahat kayo magsipagligo, dito rin kayo minom. Pero mas unahin nyo yung pasyente, no? Ingatan nyo, no? Busog yata.
Basta palitan nyo nga, di magkuha nga kayo. Be. Yung ano na lang, be, yung ayun, no?
Muli, ako Team Apo, magandang umaga.
Lipat.